May bago na naman pala akong project bike na papapugiin ngayon. Dahil medyo maraming pagawain dito, inayawan na ng dating may-ari. Kaya siguradong mapapalaban bago ulit mapapogi itong Honda Wave. Ito nga pala si Project Weywey, yung bubuuin ko ngayon. Medyo matagal na panahon nga raw pala itong napabayaan, kaya siguradong maraming palitin na pyesa.
Med.
Bale, inoffer nga pala to sa akin ng followers ko, hindi niya na kasi kayang gastusan. Kaya mababa niya na lang din binigay sa akin para kahit papano makikita niya pa rin yung transformation nito kapag natapos.
Kaya at
Dahil medyo matagal na nga rin pala ako naghahanap ng ganitong unit, saktong-sakto, kinuha ko na rin agad to. Sa mga ganitong klaseng model kasi, hindi rin talaga biro yung pagbubuo, lalo sa mga pyesa nito dahil may kamahalan din. Kaya hindi ko rin masisi yung dating may-ari nito kung bakit binenta sa akin na mas mababa.
kaya
Kaya para malaman ko kung ano yung mga pyesang kailangan bilihin o kailangan palitan, babaklasin ko nga pala to lahat dahil kailangan din malinis ng mga loob. May mga ilang pyesa na magagamit pa naman dito kagaya nitong grab bar.
may
Pero syempre bago ko nga pala ulit gamitin to, ire-repaint ko muna para mas maging presentable tignan. Sa mga kaha pala nito, halos kumpleto rin naman dito sa gilid. Ang problema lang, puro sira na yung tornilyuhan. Kaya nung inuwi ko nga pala to, para ako nakasakay sa gilingan kung ano-ano kasi yung natunog dito sa gilid.
kaya at
Noong kinuha ko nga pala to, nung nakaraang post ko, maraming nagre-request na Vans nga raw yung gawin kong concept.
hat
Halos lahat din naman ng concept na pwede mo isalpak dito sa Wave one two five, siguradong babagay din naman. Pero dahil nakikinig ako sa mga nagko-comment dito, susubukan natin papugiin to gamit ang Vans concept.
pero
Pero wala akong ganong kalaki ang budget, kaya kung ano lang yung afford kong pyesa, yun lang yung mailalagay natin.
pero
Pero babawi na lang tayo sa malinis na build para naman kahit papano gumanda tignan.
pero at
Dito nga pala ako sa bandang taas, nagsimula sa pagbabaklas ng mga kaha nito.
pag
Tanggal ko nga pala ng U-box, ito nga pala yung bumungad sa akin. Grabe, sobrang dumi na rin. Ito talaga yung nakaka-challenge dito sa pagbubuo, hindi lang sa pagbibuild, pati paglilinis.
ito
Pati nga pala yung lens ng gauge, palitin na rin kasi puro crack na yung loob.
at s
Kaya tinanggal ko na nga pala yung dalawang screw nito para mahugot ko na rin.
kaya
Bilang mo na nga lang pala yung tornilyo tsaka mga screw na nakakabit dito sa kaha dahil karamihan puro naka-cable tie na.
bil kaya
Kaya pala nung nadaan ako sa lubak, noong inuwi ko to, halos lahat ng side tumutunog.
kaya
Habang binabaklas ko nga pala yung mga pyesa nito, napapaisip ako kung change oil ba mangyayari rito. At nabaklas ko na nga pala yung headlight nito, nakakatuwa dahil genuine pa.
at
Ang problema lang, medyo may mga gasgas na rin kaya hindi na rin natin isasalpak.
pa
Yung gauge nga pala yung sunod kong tatanggalin ngayon, kaya niluwagan ko na tong dalawang screw dito sa magkabilaang gilid.
yung at
Sunod ko nga palang tatanggalin itong busina naman, plano ko kasing tanggalin pati yung harness. Kaya hinugot ko na nga pala yung mga sakit dito sa harapan.
kaya
At yung throttle cable naman yung sunod ko tatanggalin, kaya hinugot ko na nga pala tong karayom ng carb.
at at
Pati nga pala yung brake master nito, paputol-putol din yung preno. Buti na lang malakas yung preno sa likuran noong inuwi ko.
kaya
Tamang takbong brake-in lang ako, mahirap kasi baka may matumbok ako sa harapan. At para nga pala sa akin, ito yung pinakamaangas na version ng Wave one two five dahil sa itsura ng mukha niya.
at
Sa itsura pa lang kasi ng headlight, masasabi mo talagang quality, ang angas din ng datingan. Pero kung usapang classic looking naman, Honda Wave S one two five naman yung maangas.
pero yun
Kasi yung pinakaunang labas na version ng Wave.
kaya
Siguro maraming nagre-request noon pero hindi kasi natin mapapagsabay-sabay lahat, kaya ito muna na una. Pero sigurado ako hindi matatapos tong project bike serye natin na hindi ako makakabuo ng ganon.
pero
Kaya abang-abang lang kayo sa mga nagre-request na followers ko ng ganong unit.
Kaya at
Balik muna ulit tayo dito sa mga binabaklas natin pyesa. Bali unti-unti ko na nga palang nahuhugot yung wiring. Plano kasi talaga matanggal lahat ng pyesang nakakabit dito para sa susunod na video, puro paglilinis tsaka pagpipintura naman.
plans
May mga kalawang na rin kasi ibang parte nitong frame kaya kailangan talaga mapinturahan tsaka maliha.
man
At pati nga pala yung C D I nito medyo na-stack up na kaya gumamit nga pala ako ng lubricant para matanggal ko. Halos ganitong ganito nga rin pala yung huling experience ko doon sa X R M one two five na binuo ko. Yung C D I kasi na nakakapit sa goma, yung pinaglalagyan, kinalawang na yung bakal.
yung
Kaya anong nangyari, kahit goma, dumikit na rin sa bakal na may kalawang.
kaya
Kaya nang nahugot ko na nga pala yung C D I, itong ignition coil na may tinanggal ko sa wakas.
kaya nahugot at
Hugot na rin natin itong buong harness. Driver's footrest nga pala yung sunod kong tinanggal. Grabe, sobrang dumi ng ilalim nito, puro langis na may halong putik. At syempre, sinunod ko na rin yung passenger footrest.
at nats
Tanggal na pala isang tornilyo dun sa kabila, kaya pala parang may kumakalampag na bakal. At yung makina nga pala, yung sunod na huhugutin ko, kaya tinanggal ko na yung pinakaunang ehe nito.
at tat
Tatlong ehe kasi yan, yan yung nakakabit dito sa frame na nakakonekta sa makina.
tap
Tapos sinunod ko nga pala yung dito naman sa may gilid, kung mapapansin nyo yung tornilyo na mutina. Pero mas okay yan kaysa kalawangin, kapag kinalawang kasi ang nangyayari, nag-stack up.
pero
At yung kicker nga pala nito, palitin na rin, kaya sinama ko na rin sa babaklasin ko.
at kinala
Kailangan ko nga lang pala yan dito sa gilid ng size fifteen, saka ako tinulak palabas. At ito nga pala yung pinakahuling ehe nitong makina na nakonekta dito sa frame, yan yung tatanggalin ko ngayon.
at kum
Kumuha nga pala ako ng pamukpok na may papasok dito sa loob, saka ako pupukpukin hanggang sa lumabas.
balik
Kumuha nga pala ako ng gulong, yun yung nilagay ko sa ilalim ng makina para kung sakaling bumitaw sa frame, hindi mabasag. Kaya nung natanggal na nga pala natin yung makina, iusod ko lang tong konti yung frame para matanggal pa natin ibang pyesa na nakabit dito.
kaya front
Front fender nga pala yung pinakahuling kaha na babaklasin natin dito kay Project Weywey.
halos
Halos ito lang ata yung parte ng kaha nito na walang basag yung tornilyuhan. At tatanggalin ko nga rin pala yung gulong para matanggal naman natin tong fender dito sa likuran.
at
Hindi kasi matatanggal yung tornilyuhan niya, nasa ilalim kasi to, kaya kailangan tanggalin tong gulong.
hindi nagtataka
Taka nga pala ako dito noong unang silip ko kung bakit walang tornilyo dito sa fender. Kaya kinutkot ko nga pala ng flat screw, biglang may lumabas na tornilyo.
kaya dahil
Ito nga pala ay sumasalo ng putek na nagugulungan ng gulong kaya hindi na nakapagtaka na sobrang dumi. Kaya nung lumabas na nga yung dalawang tornilyong lock niyan, kumuha na agad ako ng pambaklas para matanggal na natin.
kaya
Kaya pala parang nakasakay ako sa kabayo noong inuwi ko to.
kaya
Yung dalawang shock niya kasi parehas may tagas na.
yung kaya
Kaya binaklas ko na rin agad, sisilipin na lang natin kung magagamit pa ba natin yan.
at
Pinukpok ko nga pala dito sa taas, itong sa kabila medyo nakakapit kasi ang hirap hugutin ng kamay.
at
Ito nga pala yung nagpasakit sa ulo ko ngayon, yung ehe kasi ng center stand, stack up na.
parang
Halos isang oras ko nga pala itong tinatanggal pero wala talaga nangyari, ni hindi man lang gumalaw.
kahit
Kahit anong pampapalambot gawin ko, wala talaga, kaya no choice tayo.
So yun na nga, mag-update muna tayo. Ngayong araw nga, uh, natanggal na natin lahat ng mga kaha, mga wirings, tsaka yung uh, manobela dito, nahiwalay na rin natin tong makina dito sa frame niya. Kaya lang ang problema lang natin dito, ito yung palagi kong Uh, na-encounter na problema dito sa mga decambio. Ito, stock up yung ehe ng center stand, kaya hindi na natin matanggal yung center stand. Tsaka tong brake pedal. So no choice, siguro i-assist na lang natin ito na pinturahan. Since hindi pa naman to bulok, medyo madungis lang din. So dadami na natin siyang pinturahan kasama nitong frame. Kasi wala talaga, ayaw gumalaw. So yun, ang sunod natin gagawin dito, baka bukas ay lilinisin muna natin to dahil may mga part na rin tong frame na may kalawang. Ayan, kagaya nito, pati dito sa baba, marami na siyang bulok. So lilihahin natin yan para matanggal. Pati itong makina, ayan, medyo madungis din talaga. So kailangan din nito ng masinsinang paglilinis. So kita-kits tayo bukas or sa mga susunod na araw. Itutuloy natin yung pagbubuo dito kay Project Weywey. Kaya kita-kits sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright.